Nasa atin na pong linya ngayon, and thank you kay Attorney Camille Ting, ang kakatalaga po pa lamang na spokesperson po ng Kataas-taasang Hukuman. Attorney Camille, maganda maganda umaga po.
Magandang umaga po, Ted.
Opo, and thank you again. Attorney, pwede ho ba muna namin po malaman, ito hong inilabas na order ng Supreme Court sa DOTr? Sino ho mga respondents dito at ilang araw po ibinibigay na palugit para po doon sa kautusan po ng Supreme Court?
Yung respondents po dito sa kasong to ay ang DOTr tsaka LTFRB. Binigyan po sila ng Korte Suprema ng 10 araw upang mag-file po ng comment nila sa supplemental petition and prayer for TRO ng Piston. Ito po ay non-extendable po.
Okay, kailan po yung simula ng 10 days ang bilang po, attorney?
Simula po yan sa the moment po na ma-receive nila yung resolution ng Supreme Court.
Opo, and kayo ho ba, sa pagkakaalam po ninyo, kailan kaya ito formally na iserve na po na notisya ng Supreme Court para ho magbilang din ho kami <laughs> dito po sa obligasyon ng gobyerno na sumagot sa petisyon po ng grupong Piston, attorney?
As of now po, I think in the process pa rin po sa pag-serve.
Ah, okay. So, ma'am, hindi ho ito maaari na ma-extend na 10 days. Alright. Assuming po that they comply, ano ho ba ang proseso po sa kataas-taasang hukuman para po sa pagdedesisyon dito ng Supreme Court? Ano ho ba yung pag-uusapan ho muna dito? Yung merits doon sa petisyon na magkaroon ng TRO? Paano po, attorney?
So pag nag-comply sila sa order ng court, mag-comment, then the Supreme Court will meet as an en banc, tapos magde-deliberate po sila sa issues po on the merits po sa number one, sa petition mismo, and number two, sa prayer po sa TRO.
Okay. And ma'am, ito ho bang Supreme Court natin ngayon, mga maestrado, sila ba'y nakababa na po from Baguio or the en banc session will still be in Baguio?
Ay, nandito na po sila sa Maynila. Yung Baguio session po that started April, tapos starting May po, nandito na po sila.
Okay, sige po. So, ito hong binabanggit nyo na sagot ng DOTr LTFRB, doon na ho sila magbabase kung pagbibigyan yung kahilingan ng TRO o hindi, and then they will decide kung sakasakali pong walang TRO, they will decide on the merits o posible pa magkaroon pa ng tinatawag na oral arguments, ma'am.
Depende po yon sa Korte Suprema. Hindi po natin
<clears throat>
as early as now, hindi po natin masasabi kung meron pong oral arguments o wala. Pero sa pagka-decide nila, they will take They will consider both sides. So yung issue sa petition, tsaka yung comment po ng DOTr and LTFRB. Importante po kasi yung comment kasi yung issues na to very important po. And may effect po sila not only sa parties, pero sa future jurisprudence po. So importante po talaga na for the Supreme Court to know po yung side ng government agencies.
Okay. And attorney, meron na ho ba ditong mahistrado na siyang nakakuha kumbaga ng pinaka sa kanya na iaatang, sa kanyang sala na iatang po yung pag-aaral dito at siya po ang posibleng maging ponente rito?
Opo, Ted, kasi as soon as the case is filed, rinaraffle po ito sa member in charge, sa mga justices po. So, meron na po.
<clears throat> Okay, so kayo ho ba ay meron pong kakayahan at kalayaan na maghayag kung sino ito o ito po'y confidential?
Ay, ito po ay confidential po sa public, pero the parties are able to know po.
Okay, thank you very much. At attorney, ano po ang damdamin ng kataas-taasang hukuman kapag po ang mga apektadong sektor dito ay nagsasagawa ng mga rally sa harapan po ng Supreme Court para po hikayatin ng Supreme Court na maglabas ng TRO? As you know po, ginagawa nila ito. Ano po ang damdamin dito ng kataas-taasang hukuman?
As of now po, I'm <laughs> not able to answer that po. Pero rest assured po sa public na the Supreme Court is really working po on resolving the issues, especially po we know that this is very important issues that will affect po yung mga citizens po.
Okay, yes ma'am. Sige po, so at least ngayon alam po na po natin yung dadaanan na proseso at alam din po natin na ngayon ang Supreme Court dito ay, alam niyo na, binigyan na po ito ng oras ng Supreme Court dahil nga sa napaka lawak din po ng implikasyon nito sa kabuhayan at sa mga mananakay po ng public transport. Attorney Camille, salamat po na marami. Sa uulitin po, Attorney, ha?
Salamat po, Ted. Thank you.
Opo, thank you very much. Si Attorney Camille Ting, ang bago lang pong kakatalaga na Supreme Court spokesperson. Thank you very much po.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.